Anichan.
Ang isang antas ng isang magsasaka ang naging pinakamalakas na bayani matapos ang isa pang bayani ay natatakan sa kanyang bitag tatlong taon na ang nakakaraan. Nagawa ng maalamat na bayani na i-seal ang Demonyo Lord's Gates of Hell. Sa kasalukuyan, nakikilala natin si Toka Scott, isang hindi kapansin-pansing magsasaka ngunit isang taong may kultura. Pinulot niya ang kanyang mga gulay, nagpasya na pangalanan ang mga ito tulad ng mga babae, hinahangaan ang hitsura ng mga ito na parang pampitis, at nilagyan ng medyos. Bagaman ito ay isang bagay na hindi iniisip ni Yuna, ang kanyang cute na childhood friend, na maging normal, sa tingin niya ay tinatamad lang ito at hindi man lang maintindihan kung bakit sila magkaibigan. Sa ilang kadahilanan, nagpasya siyang ikumpara siya sa maalamat na bayani, na kasing edad nila at nagawang iligtas ang mundo. Hindi kayang panindigan ni Toka ang kaisipang iyon dahil pinag-uusapan lamang ng mga tao kung gaano kadakila ang bayani kapag ang sagradong espada ay maaaring pumili ng iba. Dagdag pa, nailigtas nga niya ang mundo, ngunit walang nagbago dahil gumagala pa rin ang mga demonyo at sinisira ang lahat. Gayunpaman, ipinagtatanggol pa rin ni Yuna ang walang kwentang bayani. Pinagalitan siya ni Eunice dahil hindi niya kayang protektahan ang village nila, pero dahan-dahan lang, si Toka ang may plano ng lahat. Naghukay na siya ng butas at naglagay ng mga pusta sa ilalim, bagay na papatay sa sinumang demonyong mahuhulog dito. Iniisip niya pa rin na katangahan ito at lumayo. Biglang narinig ni Toka ang pagsigaw niya. Nang lumingon siya sa likod, nakita niya ang lahat na tumatakbo palayo sa isang demonyo. Yuna ends up tripping, just a usual day, and the demon approached her, mentioning she looks masarap. Pinagmamasdan ito ni Toka sa likod ng isang puno at iniisip kung ano ang magagawa niya para iligtas siya dahil kailangan niya ito para sa kanyang mga planong pangkultura sa hinaharap. Nakuha niya ang napakatalino na ideya na mag-ihaw ng karne para atakihin ang demonyo, ngunit kinasusuklaman ng demonyo ang uri ng karne. Nabigo ang misyon kaya sa naiinis na hitsura ni Yuna, nakakuha siya ng isa pang ideya na labanan ang demonyo at iligtas siya gamit ang kanyang katawan. Biglang lumitaw ang isang random na lalaki at hiniwa ang demonyo sa kalahati. Nagsisimulang magtipon ang lahat sa paligid niya. Pinasalamatan siya ni Yuna, at sinabi lang ng lalaki na naaalala niya ang pagligtas sa kanya tatlong taon na rin ang nakalipas at tinanong kung kumusta siya. Malinaw na kinasusuklaman ni Toka ang hero guy na ito dahil inaasahan niyang mapapangasawa ang kanyang childhood friend, pero nandito siyang masaya at nakangiti sa random guy na ito. Oo, hindi gusto ni Toka ang bida, ang maliit na daga na ito na literal na nanliligaw sa sinumang cute na babae at sinabihan si Yuna na mahal niya ang ngiti nito, at hanggal itong naniniwala sa kanyang mga salita.
Nagpasya si Toka na ilagay din ang kanyang sarili sa radar, na binanggit na sinubukan niyang iligtas siya, ngunit wala na siyang kaligtasan, nahulog siya sa kasinungalingan ng bayani. Nagsisimula ng magalit si Toka. Inabot siya ng tatlong taon bago siya tuluyang uminit sa kanya, ngunit ngayon ay binigyan siya ng malamig na balikat dahil sa daga na may espada. Biglang, lahat ng tao sa nayon ay nakarinig ng dagandong at iniisip na isa itong demonyo, ngunit ang tiyan lamang ng daga ang nagsasabi na siya ay nagugutom. Sana, makakuha siya ng buko sandwich, ngunit iniimbitahan siya ni Yuna sa kanyang bahay upang kumain ng kanyang lutong bahay na tanghalian, isang bagay na hindi kailanman nagawa ni Toka. Ang bayani ay natutuwa, ngunit ang kanyang ilong ay nakakaramdam ng masarap na amoy. It's the meat Toka tried to attract the demon with. Nilapitan niya ito, binanggit kung gaano niya kamahal ang karne, at biglang nawala. Lumapit sina Toka at Yuna upang makita kung ano ang nangyari, at nakita nila ang maalamat na bayani sa ilalim ng bitag. Patay na si Toka. Nararapat ka, maliit na daga, sabi ni Toka. Halatang gulat na gulat sina Toka at Yuna. Iniligtas ng taong ito ang mundo para lang mamatay sa isang simpleng bitag. May katuturan. Ang bawat taga-nayon ay nababaliw, iniisip na walang paraan upang iligtas ang mundo mula sa mga demonyo. Nagpasya silang hulihin si Toka at ipadala siya sa hari upang siya ay mapatay dahil sa pagpatay sa bayani. Ang mga taga-nayon ay nagsimulang maghagis sa kanya ng mga bato, kahit na siya ay nagbibigay katwiran na siya ay inosente, ito ay isang simpleng aksidente. Hindi niya kasalanan na nilusob ng bayani ang kanyang ari-arian para nakawin ang kanyang karne. Ngunit ang lahat ay humihinto kapag siya ay dumating sa mga katotohanan. Walang sinuman ang maniniwala na pinatay ng isang simpleng magsasaka ang maalamat na bayani gamit ang isang simpleng bitag. Napagtanto ng mga taga-nayon na ito nga ang pinakabobo na maalamat na bayani na namatay sa kasaysayan at nagpasya silang humanap ng paraan para itago ang lahat mula sa hari. Pero naplano na ni Toka ang lahat. Sa wakas ay aalisin niya ang daga sa gabi. Inilibing ng mga taga-nayon ang bangkay ng bayani, at kung may magtanong tungkol sa bayani, sasabihin nilang nawawala siya. Kinabukasan, gumising si Toka na refresh ang pakiramdam. Sa wakas ay naalis niya ang daga, ang tanging katunggali niya para kay Yuna, para lamang tingnan ang sarili sa salamin at malaman na kamukha niya ang maalamat na bayani. Siya ay nabigla ngunit pinawalang bisa ito at tiningnan si Yuna, na agad na bumati sa kanya bilang bayani at nagtanong kung siya ay muling nabuhay. Sa wakas ay napagtanto ni Toka na hindi siya nag-i-imagine o nananaginip, at kamukha nga niya ang daga. The good thing is that, for the first time, he feels that Yuna are totally into him and requests some fan service from her for research purposes. Si Yuna ay all lovely-dovey, iniisip kung gaano kaganda ang hitsura niya, hindi katulad ng totoong Toka.
Pero may problema, mabaho siya. Nang hindi makayanan, itinulak siya nito palayo. Sinubukan niyang ipaliwanag ito sa kanya, ngunit bumagsak ang mata niya sa sahig. Sa tingin niya ay halimaw siya, pinagbabantaan siya ng Wallace. Sa gulat, ipinaliwanag niya na siya si Toka, ang kanyang kaibigan. Hindi siya naniniwala, at pinatunayan niya na siya iyon sa pamamagitan ng pagsisiwalat ng mga nakakahiyang bagay sa pagkabata na ayaw na niyang maalala. Siyempre, kasama iyon sa presyo ng isang hampas sa kanyang ulo. Sa wakas ay naniwala siya sa kanya at nagtanong kung paano siya naging daga. Sa madaling salita, walang nakakaalam, ngunit iniisip niya na ang kanyang kaluluwa ay inilipat sa katawan ng bayani, isang uri ng mahika. Out of nowhere, nakarinig sila ng misteryosong tawa na nagmumula sa kanyang likod bahay. Tumakbo sila pabalik at nakita si Amri, isang necromancer, na lumalaban para sa kanyang buhay habang siya ay nahulog sa parehong butas na namatay ang daga. Tinutulungan nila siyang makabalik at ibunyag na siya ang may gawa nito. Hinihiling niya sa kanya na ibalik siya sa normal, ngunit hindi niya ito gagawin. Naghintay siya buong gabi para makita kung ano ang magiging reaksyon niya para makita ang sarili na parang bayani at ibinunyag niya na mula ngayon, gaganap si Toka bilang maalamat na bayani at ililigtas muli ang mundo dahil literal na nabigo ang lalaki tatlong taon na ang nakakaraan. Ipinaliwanag niya na naglakbay siya kasama ang bayani at ipinangako sa kanya na kung may mangyari sa kanya, pipili siya ng taong makapagliligtas sa mundo, at pinili niya si Toka dahil pinatay niya ang maalamat na bayani. Nais ni Toka na mamuhay ng mapayapang buhay sa kanyang nayon, ngunit naipit ang katawan ni Henry at pinagbantaan siyang dudurugin kapag hindi siya tumulong. Sina Toka, Yuna, at Henry ay pumunta sa pinakamalaking lungsod sa paligid. Naghahanap sila ng mga supply nang makatagpo si Yuna ng isang hindi kapani-paniwalang magic staff, ngunit ito ay masyadong mahal, sampung milyong ginto. Walang ganoong pera si Toka, kaya nagawa niyang lokohin ang may-ari ng tindahan at binili ito sa murang halaga. Sa hotel, binilang nila ang kanilang pera at nakitang si Henry ang may pinakamaliit na halaga. Nagulat si Toka at nagtanong kung bakit kakaunti lang ang nakuha niya kahit nakatanggap siya ng malaking bayad mula sa hari tatlong taon na ang nakakaraan. Sinabi sa kanila ni Henry na wala siyang natanggap na anuman mula sa hari at hindi pa niya nakita ang mukha nito. Ito ay dahil mayroon siyang kapangyarihan ng ipinagbabawal na salamangka, isang bagay na labag sa batas. Siya ang naging kasama ng bayani at pinrotektahan siya mula sa mga anino. Nagpasya ang mga batang babae na kumita ng kaunting pera sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga pakikipagsapalaran mula sa The Adventurers Guild, habang nagpasya si Toko na gumala sa mga lansangan kung saan nakilala niya ang ilang mga batang babae. Dahil maraming lalaki ang nagpapanggap bilang bida, kinumpirma muna ng mga babae ang kanyang pagkakakilanlan sa kanilang bodyguard, na ipinangako ng bayani na magduduel balang araw, at ngayon ang araw na iyon.
Natakot si Toka, at ayaw niyang mamatay ng ganoon kaga, ngunit nasa kanya ang sagradong espada, at dahil doon, umiwas siya sa suntok at sinubukang laslasin ang likod ng lalaki para lang mapanood ang pagyuko ng The Sword. Agad na sinuntok ng lalaki ang mukha niya kaya nawalan siya ng mata. Inakusahan siya ng lalaki bilang isang pekeng bayani, ngunit ang bayani ay hindi gaanong mahina. Sa loob ng Adventure Guild, nakahanap si Henry ng paraan para kumita ng ginto sa pamamagitan ng pakikipaglaban at pagtalo sa mga demonyo. Tuwang-tuwa si Yuna tungkol dito at hahanapin sana si Toko nang harangin sila ni Kyle, ang matapat na kasama ng bayani, ang numero ng daga, na nagsimulang nanligaw kaagad kay Yuna. Sana mapunta siya sa isang bitag, naisip ni Yuna. Samantala, nakatali si Tauko sa isang poste na may mga taong nakapaligid sa kanya. Pinagbabato siya ng mga ito dahil isa siyang pekeng bayani at amoy bangkay. Nais ng mga tao na magbigay ng leksyon para sa iba pang mga huwad na bayani na nagpapakita. Papatayin na sana si Toka, pero pinigilan ito ni Kyle. Hiniling ni Kyle kay Toka na patunayan ang kanyang halaga sa pamamagitan ng pagkuha ng banal na espada at pag-iisip na ito ay napakalaki. Lumaki ng napakalaki ang espada, na ikinatulala ng mga tao. Gayunpaman, ang espada ay naging malagkit at yumuko pababa, na nagpasimulang sumigaw muli ang mga tao na si Toka ay isang pekeng bayani. Dumating si Yuna sa pakikipagsapalaran, na nagsasabi na patunayan niya ang kanyang sarili bilang tunay na bayani sa pamamagitan ng pagtalo sa dalawampung demonyo. Pagbalik sa hotel, tumanggi si Toko na pumunta sa paghahanap. Pakiramdam niya ay pinanghihinaan siya ng loob at parang imposibleng gawin niya ang ganito. Sinisi ni Toko si Amri sa lahat ng masamang nangyari sa kanya. Ipinaliwanag ni Henry na dahil sa Loma Mono level ni Toka, ang banal na espada ay naging halaya, at kailangan din niya si Mana upang mapanatili ang kanyang zombified na katawan. Si Henry ay muling naghanda ng isang espesyal na pagsubok sa mana. Kinailangan ni Toka na hawakan ang isang bato na kumikinang na mas maliwanag o lumabo depende sa lakas ng kanyang mana. Nang hawakan ni Toka ang bato, ito ay nagbigay lamang ng mahinang kislap, level one ang mana niya, bata. Si Toka ay hinalinhan, ang ibig sabihin nito ay, makakabalik na siya sa nayon. Nagboluntaryo si Kyle na maging bayani sa halip na si Toka, ngunit tumanggi si Henry. Naalala niya ang nangyari tatlong taon na ang nakakaraan at gusto niyang iwasan ang katulad na sitwasyon. Upang maging isang bayani, dapat patayin ang bayani. Desperado, kinuha ni Kyle ang espada at ipinahayag na kailangan lang niyang patayin siya.